Sige, magpaganyan lang kayo.
Ito ay scandal niya Anthony James Abraham.
Ay, kasi ko ako isali!
At ito po ay si Eddie Chica. Ito po. Ito, ayaw po ipakita nun ni Anthony James Samuel Abraham ang kanyang mukha. <laughs> Ayan, si Eddie Chica, gusto talaga magpakita. <laughs> Ito, si Risa din.
Eh, anong aralin kayo?
<laughs> 20, 20, sa AP?
Hindi. Ano ba yun?
Sa AP o sa 26, 27 yata.
Ay, ito, kumuha ka ba ng picture? Video na lang.
<sighs>
Susunod ba namin kayo?
The Grudge.
I don't know.
The Grudge 9 to 5.
Si Jessica group ko na, tas si Paul Eric, tas si Ralph eh.
The Grudge.
Ay, kamay po ni Anthony yun, napakalaki, no? <laughs> Ayun, ang liit, makikita niyo po ako kaliitan ni Eddie Chica sa <laughs> likod ni Anthony. <laughs> Ay, napansin niyo po ba yung kaliitan niya? Hanggang balikat lang po siya. Ay, magulo.
Sabi ko kaya, parang ito ay ulo ko niya.
<laughs> Ito po, nagde-date sila o nag-aaral man, si Rizal at saka si Jerome Chan.
Ito po ang babae na babaliw lang katulad po ni Sika.
Ito po si Anthony.
Mga dokumentarista, sige, magsiganyan lang kayo.
Ayaw ng kapatid ni Edith. Yun yung naglalakad na yan ng isa namin. Gwapo ba?
Wala sila dito.
<laughs> Yan, bungo. Pil na pil niya yung bungong niya. Hindi na pa niya suot, ha? O kapatid niya. Sino mas gwapo? Hindi, ito sa babae pala to.
Gwapo.
O sige, ah. Ito sa Anthony, oh.
Naman pagalitan mo, mga dokumentaristang to.
Ito yung sasave ko sa YouTube to, ah. Scandal ni Anthony to. Ng mga klase ko na si Jerome, Chan, Mary, Rizalyn, Naig Ching, and Eddie Chikay Yabor, si Paul Eric Chikay, Eric Paul pala Chikay, and Anthony James Remoya Abraham. Na hindi natin alam kung ano yung ginagawa niya, parang buang. <laughs> Sorry, ginulo niya ang video ko. At may panibago tayong kaklase. At ito po ay pauwi na. Galing sa tindahan.
Bye!
Yan po si Jessica May ng De Los Santos. Ang boyfriend niya ay nasa States. At yun. <laughs> States. Oo, America man. Tignan natin ang paglayo niya.
So, baka ni Jessica.
Ah, nandito po ako ngayon sa ano? Sa
Bye-bye, Jessica. Magpaalam kayo kay Jessica. Bye-bye!
Hindi na ako kaya, bye,
Bye-bye!
Bye, Jessica!
Yun, nagdadate, nag-aaral, kumakain. Yun, nagbibideo. Yung isa, ewan.
Meron lang.
Tayo ay naka 4 minutes na. So, napakatagal na ng ating video.
Ay! Ano mo na yan?
<laughs>
Mahirap i-upload!
Sige, tama na po ito ah. 4 minutes na po eh. Paalam! Goodbye!